Na para, alam mo yung eroplano, pareho ng motor, kaya sanay sa motor. Pinapaandar mo yan halos araw-araw, or at least weekly twice. Motor, gano'n eh. Eh, alam ko kasi naikot ko na itong Pilipinas ng big bike. Paandarin mo talaga yung motor, at least twice. Pag hindi, papalyar yan. O di sadyain ko na mga sundalo, barilin mo yung paa mo para magamit natin yung... Pero ito si Bato, sabi niya, "Sir, hindi man natuloy, sir, pero mag, ituloy na lang natin yung isa. Kung walang armas yan." Ay, sir, pang ano ko lang man, pang inspection. So siya lang ang may bago ngayon. Lang yung Bato. Tapos, ay, nandoon kami sa command conference ko, pagkaswerte mo, iyo. Eh, laking Davao yan. Taga Davao ngayon. Uh, sabi niya, eh, hindi sir, palit na lang tayo kung gusto mo. Yung iyo, akin na lang. Binili mo inyo yan. Ah, hayaan mo na ako, sabi ko. I can take care of my own. I can ride uh, commercial or whatever. Wala namang akong... So yan ang... Ngayon, dito tayo sa politika. Sabi mo, hindi man natin kasama si Mayor. But sino ba nag-umpisa ng politika na dito sa mundo ito na may kasama kaagad siya? Uh, yun lang si... Pera lang ano, no offense intended. Pero lang yung mga king-king kasi generational yan eh. Ngayon yung asawa ko, nung kampanya, wala man akong pera, pati siya nasubukan niya yung purot-purot na eroplano ko. Humihinto bigla dyan sa runway. Sumama sa minsan, huminto. Tapos yung cable ng medyo maluwang, tinanggal nila yung baterya sa service nila na mm, Ford, Ford Sierra na maluma. Umandar naman, take off kami. Sabi ng asawa ko, no, it, it's good na mag- magdasal tayo. I-baptist niyang asawa ko. So, sige. So, magbasa ng libro. Ang sinabi ko, mga politiko, pag ako mamili, pag ano yung nabuksan ko, basahin ko. And King David entered the city of... Kasi pagkatapos niyang prayer kami, and uh, entered into the town triumphantly with his uh, With his forty-two wives. Sabi ko, diyan kami sa kama nakaupo ni Honeylet, nakikinig yung... Sabi ko, tatay, tatay ka muna. Holy Bible. Bakit itong ulol na ito, si King David, putang ina, forty-three wives. Samantalang ako, dalawa lang kayo ni Elizabeth. Baka hindi mo pa alam yung iba. Kaya sabi ko, ano, alam mo, hindi man talaga ako Katoliko. Sabi ko, anong klaseng Holy Bible na yan? Kung makapag-asawa ka ng forty-two, bakit ako hindi? Tapos doon sa Bible, may kasalanan ka na yung commit adultery. Samantala itong gagong King David na ito, tira pasagad dito, okay lang. So, ang mag-umpisa ka ng ganun. Alam ko wala akong tao. Ang nagtulong sa akin, I mean, as far as I, I know, yung, yung M R R D. Hmm. Marami yan. Pero kukunti lang yan noon kasi it was a moribund party. But sa P D P rin ako, it started from scratch. Now, hindi ninyo kasalanan ngayon nandito kayo sa akin. Kasi that is the culture of politics everywhere. Na kung sino yung manalo, maglipat doon, pati yung incumbent mayor, because you want to help. And you must be with friends with everybody, including the president. Not really because uh, you want to get something. Hindi naman ako papayag na kunin mo yung mangga ko dyan sa harap na masarap kasi. Binapagbawalan ko sa dalawa, eh, akin yan. Yung mangga dyan. Hindi naman ako papayag na magnakaw ka ng pera dyan. So, minsan, it's not really opportunism, but rather that is really the politics of our times. Now, ako, kung suportahan ako ng karamihan ng tao, I will appreciate it. Nagsama tayo, hindi kayo tumulong sa akin, kay Binay kayo, kay Grace, wala na akong pake, kay Mar. Tapos na yun. Ano, bakit pa ba ako mag, ano, panalo na ako. Kaya ako tahimik na lang. Ngayon, kung lahat ng mga mayor, lahat ng tao magsabi, o sige, mayor, maniwala kami sa iyo, P D P kami. Tutulong kami sa mga kandidato. Meron naman tayong ready kandidato, eh, puro incumbent yan sila. So, anong pag-usapan natin? Pag-usapan natin, ako talaga una, ang pangako ko, nakukumply ko na, hindi lang ninyo alam. Basic masyado noong kampanya.
Bawat, alam mo itong mga bumbero, sa bumbero dito, isa pa kayo. May magsunog. Putang ina, bakit nakakaupo ka dyan, litse ka? Hawak ng manok, sir. Wala, wala mang gasolina, walang, walang spare parts. Puta. Ay, nako. Kaya nung mayor ako, sabi ko, wag na wag ako makakita sa inyo dyan sa sabungan, kayong taga-gobyerno. Kaya sa casino ngayon, mayroon dyan, government employees are not allowed to enter. So, ayan. Yan. Yan isang pangako. Isang pangako. Yung nagpunta ng abroad, twenty-one trips. twenty-one trips. Aba, parang presidente to. Every month, punta doon sa South Africa, climate change. Punta ng Tokyo, climate change. Punta ng Australia, climate change. Punta ng Brussels, climate change. Sige sila gasto, every office may climate change conference. And yet, ang bagyo, nagpupuwita na dito sa atin. Pagkalabas ito, nandito, pinupuwit, tinutulak kasi may bagyo na mapapasok. Putang ina niyo. Saan yung pera ko na, pera ng tao? Climate change, climate change. Yung, sabi ko, na-demolish yung bahay namin noon. Ang kapitbahay namin yung mga Batanggenyong yung nagninegosyo, baski saan yan sila pabili. Suroy, libot suroy ba? Mga Batanggenyo dyan sa palengke sa Bangkiron. Eh, ala, eh, putang inang to nga eh. Siyempre, laki, sabay kami lumaki. Eh, di putang ina, di putang inang lahat na lang tayo dito. Kasi, eh, may kilala ako, Chris, huwag ka lang magalit, ha? Huwag ka lang magalit kasi Bulakenyo ka eh. Eh, ere, ere. Pati ang asawa ko, Bulakenyo yan eh. Eh, alam mo itong ere, ere, ere. Sige, ere, ere niya na. Salita ka ng diretso eh, ere, ere. Tawas na ito, ha? Grace Ramos, Navy yan. Captain, so balik Colonel. Nag-task force Davao. Oh, ang salita yan. Kaya mga taga Davao, nabutan yan. Mayor. Yes, Chris. Eh, putang inang may problema. A- anong problema, Chris? Eh, alam mo, eh, alam mo na, yung putang ina yung trabaho talaga, hindi na ganito. Putang ina yan. Oo nga, Chris. Ano ngayon? Eh, alam mo, Mayor, kilala mo naman ako. Eh, putang ina, eh, talagang nagagalit ako sa...
Kilala niya yan eh. Sabi ko, Chris, oh, tapos na tayo sa putang ina. Eh, alam mo, Mayor, ako naman ayaw ko makipag-away sa mga putang ina to kasi nagsasayang lang. Chris, putang ina mo, ano ba yan? Siguro mga isang minuto, hindi, hindi ko makuha yung problema niya. Basta sige lang siya, putang ina. Ako naman sa putang ina rin, naghihintay rin ako, no? Retired na yan. Ah, si Pangilinan, Buji, isa pa yan. Eh, Mayor, eh, putang ina, yung kampo ko, walang sala eh. Sabi ko, di, kampo man kayo ng military. Bakit ka? Eh, alam mo, Mayor, putang ina, minsan eh, may mga bisita, eh, putang ina, nahihiya naman tayo kung, ah. Hindi na magsalita yan. Ah, retired na rin yan. Eh, puro putang ina, marinig mo. Di. Ako, nasa na ako. Di putang ina ninyo, kung ayaw ninyo marinig, di mag-uwi na kayo. Wala na way, uh, magsama tayo. I'd like to welcome you. Choose the entity, M R R D or uh, P D P. Yan lang man ang nalaman kong tumulong sa akin. Kung gusto niyo maglipat, okay sa akin. Wala akong, wala akong dynamics dyan. Anak ako ng politiko, politiko ako. Pagkatapos ng eleksyon, nanalo ako, tama na. Eh sabi nga nila, ako raw ang nagsulsul dyan sa... Sabi ko na nga, it is not my style. Alam mo yung congressman namin sa Davao, yung speaker noon? Kung kikin, mag-abot ng... Kung hindi lang niya, asawa kasi niya, pinsan ko. Kaya kung hindi, matagal ko nang pinatay ang putang ina na. Pero siya, sige, demanda sa akin. But wala siyang ni isang kaso. It's not my style. Panalo na ako, bakit pa kita uh, D A P? Eh, yan na yan sila, sa totoo lang. Nagpabidahan yan. Yung iba, siyempre, malapit ng eleksyon, baka yung pangalan mo, o ito si Bong, go. O.
Tahimik man yan. Batanggenyo yan. Mga Batanggenyo yan sa Davao. Pero yung tatay niya, Chinese. Pareho kami mixed. Chinese. Anong kasalanan ni Bong ngayon? Bakit siya binabatikos na? Eh, bumili ng frigate sa Navy. Wala man sila palang siyang pakialam. Sumabit yung pangalan niya. Wala talagang alam. Kaya sabi ko, bang pumunta ka doon? Just answer. Uh, anong alam, pre? Sus Maria Joseph. Sabi pa ni Veronica, yung anak kong, sabi niya pa, sabihin mo nga dyan kay Secretary Briones, bakit siya nakikialam sa ilang taon kami mag-aral? Buti sana kung siya mag-aral. Bakit niya pinahaba yung K twelve, K twelve na yan? Galit. Sabi ko, anak, dandahan ka lang magsalita. Makasagasa tayo ng tao. Mabait pa naman. Si Buwana yan, si Briones. Huwag ka masyadong rat-rat ng rat-rat dyan. Kasi ang tatay mo, original K twelve talaga. Alam mo, nauna yan sila. Matanda ko na yan kila Sanay. Kasi seven years ako sa high school. Palipat-lipat, expelled sa Ateneo, expelled dito. Ah. Kaya ako ang, by the standards of educational uh, achievement, ako yung pinakabobo dyan. At saka ako na ang pilosopiya ko, bakit ko masyado mag-aral? Eh? Makapasa ka lang seventy-five, okay na yan, seventy-six. Oh. Iyang seventy-seven, seventy-eight, seventy-nine, eighty, hindi mo na kailangan yan. Kasi seventy-five lang, okay na yan. Oh. Maniwala ka. Ano ba makuha bang magsige aral niya, yawa na. Tangina. Tapos, mag-hit ka ng ninety-two. And so, ako, ang nan, ng, nakatikim ako ng second year. Pumalo ako ng dalawang, uh, pero aral yan. Sa gabi, pagka alas onse, nandyan na kami.